Hanap buhay muna kami. Mga lods. Hanap buhay muna. Dito muna kami kumain sa labas.
Mga lods.
Mga lods, kung mga kaibigan dyan. Si ito, binata pa to. Wanted. Single dyan. Na babae. Dapat magmahal ng tapat. Itong sa gitna, si Benvenido.
Single mom, naghahanap.
Naghanap ng single mom. Dalawa pa lang ang asawa niya. <laughs> Ito si Castro, isa pa lang ang asawa niyan. Pero marami yung kinakasama. <laughs>
Yung nagbibideo, marami rin yan.
Ay, tibay. <laughs> Ah.
Patago lang.
Saan kayo makakitang kumakain tanghali sa labas? Dito lang yan. Kaya ba sa Pilipinas yan?
Pakita mo yung araw, direct.
Oh. Tirik na tirik ang araw. Ito lang yung pagkain muna namin ngayon. Kailangan maghanap buhay. Sige, ano bang hanap mo sa isang babae?
Maraming pera.
Maraming pera, yung ikaw ang bubuhayin.
<laughs>
Naman pala eh. Yan ha. Kung sino yung available dyan. Ang pangalan niya, si CJ.
Binugaw eh, no? Naging bugaw na yung vlog niya eh, no?
Ah. Single yan, walang sabit.
Di nagyoyosi, walang nicotine.
Walang bisyo.
Single, walang sabit. Pwede kang sumabit.
Oo.
Pag humalik, walang nicotine.
<laughs>
Basta huwag ka lang kakapit, no? Ayun.
Sarap naman ang ulam nila, oh.
Kamatis lang.
Kamatis. Diet talaga yan, ah.
Itlog. Ano yan ba mayaman?
Itlog lang, oh. Trabaho sa Europe, itlog lang yung ano, pagkain.
Kamatis, pipino, saging. Ano pagkain?
Yayaman talaga kayo niyan. Ito, bumili ng bahay. Meron na yung bahay, sasakyan sa Pilipinas.
Meron na.
Asawa na lang ang wala, si CJ.
Asawa na lang kulang.
Si Benvenido, dalawang motor, isang kotse.
Oo.
Maraming asawa. <laughs>
Si Enrique, isang bahay, tatlo ang sasakyan.
Dalawang pamilya. <laughs>
Dalawa. <laughs> Kaya mag-isip-isip na kayo kay CJ. Naghahanap siya ng kabiyak sa kanyang buhay.
Okay.
Kung sino yung interesado dyan,
PM lang. <laughs>
Pasa.
message nyo lang si CJ sa Facebook niya
Kala ko magpasa ng resume eh.
para ma-evaluate. Binata, may pera, may ipon,
Lagay namin yung ano.
Ng asawa.
wala pang asawa.
Ayun, nagbibideo.
Ang nagbibideo, may asawa na.
Marami na lang asawa.
Hindi na pwede.
Nako.
May mahal na siyang asawa.
Ba.
Hindi niya na rin yung pwede makuha yan.
<laughs> Loyal.
Loyal yan sa asawa.
Agay.
Baka makakatagay na naman mamaya.
Ayun.
Ya, CJ, ano ba nga hanap mo sa isang babae? Mayaman? Yung kaya kang mahalin habang buhay?
Yaman.
Masip.
Yan.
Ang hanap niya ay masikip.
Yung masikip ang kalooban.
Masikip.
Damit. <laughs>
<laughs> Si CJ. Kung sino yung magkagusto dyan, comment lang kayo sa baba at bigyan lang kayo ng mensahe
Comment down below.
Hello.
o comment down below.
Please like and share.
<laughs>
Please like my page. Ano yun? Bugaw Online. <laughs>
<laughs> Ito na lang yung natitira sa amin na walang asawa.
Online dating talaga, no?
Lahat, meron na.
Baka.
Kaya dali-dalian nyo na para kayo eh
Duminawa. <laughs>
mapusuan ng aking kaibigan.
Ayan.
Ang taas nito ay 6'5". Kaya mapera to.
Agay.
Mahaba ang bulsa. <laughs> Ah. Hanggang dito na lang. Good luck, CJ, sa inyong kapalaran.
Mayari ka ng mga ano yan. Mga OFW, mga taga Middle East. Yan, makukontakin ka ng mga yun.
Yan ha. <laughs> Single.
Ready to mingle.
Available. Ready to mingle.
Agay.
Ha, dong? Barik mamaya, dong. Pahinga muna.
Ah, tagay na.
Ano rin, hangover pa lang ako. Parang pakiramdam ko hangover pa.
Akala ko nga hindi ka papasok eh.
May hangover pa ako eh. Hindi ako makagalaw dun, oh.
Yan, si Benvenido.
May ina yata.
Masarap magmahal yan si Benvenido.
Ano naman?
Binibigyan ng sasakyan niya ng babae pag minahal.
Hindi ako yun, ah. Ako ba yun? Hindi ako yun.
<laughs> Pag inibig kayo ni Benvenido, kayo mapamahal talaga.
Parang nanalo sa loto ba?
Subukan nyo.
<laughs> Salamat.
Subukan nyo na makatikim kayo.